Alam nyo ba yung prutas na to? Nung bata tayo, akala natin damo lang siya na namunga. Pero nakakain pala. Di ko alam kung prutas to o gulay. Pero ito yung tinatawag na world smallest cucumber. So base sa research ko guys, edible siya. Mas maganda pa rin aware tayo o may knowledge tayo kasi marami nito sa Pilipinas guys. Hindi lang pinapansin kasi hindi nila alam na kinakain pala to. Ayan siya oh. Ito yung dahon niya guys. Ito rin yung bunga niya. Ang pinakamaganda daw nitong kainin guys, yung medyo hilaw pa. Pag nahinog to guys, gaya nito, nagiging ano siya, yung itim na siya. Marami na nakuha namin guys. Ayan. Panalo yung lasa. Nung bata pa tayo, akala natin damo lang siya. Pero masarap pala talaga. Sabi ni Google, edible talaga siya. Masarap. Masarap. Perfect pampulutan to, pre.